Hello guys, this is me again, Marissa. Welcome back to my vlog. For today's video guys, so pag natin yung paano mo malalaman kung sinasahuran ka na ni YouTube. So bago natin pag-umpisahan guys, so kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, uh, please subscribe, click the notification bell para ma-update ikaw sa aking mga iba't ibang videos. Ayun na guys, so bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Itong vlog ko guys, para ito sa mga nag-umpisa pa lang na hindi pa sila na-monetize, para din po mayroon na kayong idea. At sa na-monetize na na hindi pa nakukuha yung sahod, so para din po ito sa iyo na para mayroon ka rin pong idea. At kapag ikaw naman nanonood na mayroon ka ng idea, alam mo na lahat kasi nga nasahuran ka na, or pwede mo rin namang panoorin para tulong na din sa aking channel. So advance salamat. Salamat talaga. Ayun na. So, hindi po si YouTube ang magsasahod sa atin guys, kundi yung Google AdSense, yung mga advertisement po na lumalabas ang uh, video, sila po yung magsasahod sa atin. Uh, una, kailangan nyo muna makakuha ng dollar para mapana ni YouTube ang inyong Google AdSense PIN, PIN address, so PIN number. So kapag makuha nyo na yung PIN number, i-verify nyo yan, i doon magpupunta kayo sa Google AdSense ninyo, i-click nyo yung verify at ipa, yung PIN number na pinapadala, i- ano mo, submit. Ayun. Pag makuha mo, mag, pag matapos mo na yun, ayun. Every twelve of the month, kung magkano ba ang iyong nakuhang sahod ngayon naman. Kap may guys nga kulay blue, makikita nyo yan. Yung kulay blue, kailangan nyo muna yung punuin. Basta ang threshold lang guys is one hundred U S dollar. Pag umabot ng one hundred U S dollar, mapupuno na yun. At lalo na kapag yung sahod mo ay lumalaki talaga siya, basta kapag basta ang minimum lang talaga is one hundred. So ipapadala, automatic yun na ipapadala ni uh, Google AdSense ang inyong sahod. Ayun. At kapag, ayun na, kapag kulay blue yan, ipapakita sa blue. Yan po. Uh, automatic yan na itatransfer sa inyo ang pera kung magkano ang iyong sahod. Itatransfer yan. So, kailangan nyo na na mayroon na kayong Google, uh, hindi, yung bank account niyo, napapasok nyo niya sa inyong payment. Diyan makikita nyo. Kailangan nyo. Kasi guys, sabi nila, wala na daw ang Western Union. So, ang sa akin kasi ginagamit is yung bank account. Ayun. At saka pagkatapos na guys, masahuran na kayo. Every twenty, uh, every twenty-one of the month, ipapadala na ni YouTube ang inyong sahod. Ang Google AdSense pala, yung sahod. Ayun. Makikita nyo na yan. May email na kayo. Ayun. Uh, check your payment. And ganun, ganun. Ipapakita ko lang sa inyo sa screen. Ganun. At ang magpapadala sa atin guys, si Google Asia Pacific. Siya po yung, ang pangalan po ang magpapadala sa atin is Google Asia Pacific.
Ah, yun po ang mapadala. Ewan ko lang sa iba kung ano. Basta yun po ang pangalan na papadala sa akin, Google Asia Pacific. Ah, galing sa Singapore. Ayun. Pagkatapos guys, kung masahuran na kayo, back to white na naman. Ma-full white na naman yun, back to zero. Wala na kayong kikitain. So, uh, mag, ano na naman kayo, mag, uh, kailangan nyo muna na i-full blue na, i-full blue na naman yun ulit para masasahuran na naman kayo ulit. Kung wari, hindi yan siya ma-full blue lahat, sa, nga, this month, hindi ma-full blue, sa, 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 sa second month, baka mapuno na yan, so masasahuran na naman kayo. Ayun guys, masahuran na naman kayo. Ayun na guys, kapag ma may na-receive na kayo sa twenty-one na ano, pinapadala niya, so pwede na yun sa kinabukasan or sa yung bangko ninyo, i-update niyo, magdala kayo ng passbook, i-update niyo kung napasok na ba yung pera, or sa A T M, i-inquire niyo kung napasok na ba yung pera. Kapag hindi pa, within five days, hindi niyo nakuha kasi may, may nakalagay naman dun guys na within five days, kung hindi niyo makukuha yung pera, pwede niyo kontakin yung bangko ninyo. At sa Google AdSense naman din guys, magmi-message, mag-email yan kung anong problema. Kung may problema man, mag-email yan. So, wag lang kayong mag-alala. Ayun na guys, parang nasasabi ko na lahat, lahat, no? So, sana naman ay may nakukuha kayong info, uh, information galing sa akin guys. So, uh, yun lang po talaga. So, ayun na, magpapasalamat pala ako sa three point two two K subscribers. Thank you, thank you so much guys sa inyong lahat. At sana naman ay magdumami pa tayo. At uh, salamat sa suporta talaga guys. So, uh, yun na, dito na nagtatapos ang ating vlog guys. Hindi ko na, parang nasasabi ko na kasi lahat eh. Yun lang naman guys. So, yun lang ang proseso. Uh, again, uulitin ko, every twelve of, of the month update si Google AdSense. So, titingnan nyo yan sa iyong Google AdSense kung magkano. Every twenty-one of the month, so yung check payment naman, ipapadala ni YouTube na talaga ang inyong payment. Ayun. Ayun lang naman ang aking natutunan guys, based on my own experience sa aking sahod. Ayun na. So, yun na guys, talagang magbababay na ako at salamat, salamat, salamat at magkikita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. At ipapromise ko sa inyo na every week na talaga ako magbablog guys, kahit gaano ako kapagod, kailangan ko talaga na makapagbablog para may i-update ako sa inyo. So, thank you so much guys. So, itong aking YouTube channel ay talagang mahal na mahal na mahal ko na siya. So, part of my life na po talaga siya. Kita-kits tayo at mag-iingat kayong lahat. Kahit saan man kayong sulok ng mundo, mag-ingat kayo at wag na wag kayong makalimot magdasal every day. May problema man o wala, magdasal tayo, magpapasalamat, yun po talaga ang power, powerful. Okay, thank you guys. Good, good night.
Nutrients.